Magandang araw po sa ating lahat mga kapatid. Bali, pinapakita ko dito ang gagamitin ko sa pagre-repaint. Bali, ang pinturang ito ay Rain or Shine Elastomeric. Kaya itong ginamit ko kasi pwede itong rekta kasi self-priming siya. Kaya lang bago kayo mag-repaint, bago nyo gamitin ito ay basahin din ang level niya kung anong nakalagay. Nakalagay dyan na pwedeng direct kasi self-priming siya. Pwede mo siyang irekta kahit hindi ka na magpa-primer. Kaya lang pag repaint, linisan mong mabuti at lihain ng number 100 para matanggal at kumapit yung mga dumi at kumapit na mabuti itong elastomeric na ito. Yan ang ginamit ko dyan. Bali, napreskutihan ko na yung kisame. Yan, kulay green na yan ay My Way ang pangalan niya. Bali, binibigyan ko lang kayo ng idea sa mga simpleng pagkukulay ng bahay. Bali, ang main topic natin ngayon ay tungkol sa wall. Bali, pinapakita ko dito na nag-fade ang kanyang kulay. 3 taon pa lang ito pero kumupas ang kanyang kulay. Hindi naman siya naulanan, hindi siya naarawan. Bali sa loob ito, nasa gitna siya ng bahay. Ang tanong, bakit kumupas ang pinturang ito? Bali, ang ginamit ko dito ay gloss latex. Ang isa sa dahilan kung bakit kumupas ito ay dahil sa latex color na toluidine red. Kaya ngayon ay bali dalawang beses ko nang na-experience ito. Napakadaling kumupas talaga pag toluidine red ang gagamitin mo, lalong lalo na sa labas. Kasi ang toluidine red ay hindi pwedeng gamitin sa labas, lalo na na arawan o naulanan. Bali, ang toluidine red ay ginagamit sa loob. Pero sa wall ay may mga bahay din na nagtatagal, meron din na sandali lang ay kumupas na. Bali ito, wala namang leak ng tubig, hindi na ulanan, hindi siya naarawan. Ang alam kong naging problema kung bakit kumupas yun ay ang ginamit kong toluidine red. Kaya hanggat maaari, mas maganda na pag gumamit kayo ng pangkulay ay gagamitan nyo na lang ng Venetian red. Pwede ang toluidine red, nagtatagal siya pag sa kisame. Halimbawa, hardiflex, plywood, sa mga kisame nagtatagal siya. Pero pag sa konkreto, hindi siya nagtatagal talaga. Ito ang nagiging problema sa mga latex color na toluidine red and sa yellow.
Kaya hanggat maaari, huwag na kayong gagamit ng toluidine red. Sa kisame, mas maganda, mas matatagal siya. Kaya niyan, tinimplahan ko siya ng beige. Bali, ang kulay ko dyan ay, ang pinanghalo kong kulay dyan ay raw sienna, burnt sienna at lamp black. Yan ang ginamit ko dyan. Bali, pinapakita ko lang sa inyo, magkakaroon kayo ng magandang idea na pwede nyong gayahin o hindi. Bali, pinapakita ko lang dito kung paano ang simpleng kombinasyon. Bali, tatlong kulay lang yan. Yung kisame white, yung tambol niya o yung pinakaliston niya ay green, o kaya My Way ang pangalan niya. Bali, ang wall niya ay beige lang siya. Yung tinimpla ko kanina na lamp black, raw sienna at burnt sienna.
Madiya tilang ni baban.
Itong kulay green na ito o kaya My Way ay nilagyan ko ng masking tape para mas maganda at mas matuwid yung pagka-lining niya.
Very good, Tisha.
Ang wall niya ay gloss latex, pero pinerscoatingan ko siya ng flat latex at dalawang coating na gloss latex na tinimpla ko kanina. Bali, nilagyan ko rin yan ng acrylic emulsion para mas lalong makintab, mas matibay sa dumi. Bali, ito naman yung pinang baseline ko kanina. Rekta na ito kasi matibay pa yung dating pintura at matibay din yung dati niyang masilya. Kaya number 100 ang ginamit kong liha dyan ay ang masilya kasi na Busni Wall Putty ay hindi kailangan ng 120 na liha kasi makunat ang masilya na yun. Hindi gaya ng skim coat ay hindi mo siya pwedeng gamitan ng number 100. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kapatid sa patuloy na panonood sa aking mga bagong upload na video. Ingat po tayong lahat. Don't forget to like, share and subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat.